Hello, pre! So, ayan. Punta kami sa taas. Tapos, lalaro na kami. Kasi ang gulo nila. Bye. Okay, one down. Gagong pinsan, di tinulungan, tinawanan pa. Oh, kahit ayoko maglaro. Kaso gusto daw nila makasama. So, minsan lang naman ako umuwi. Doon kami pupunta. Hi. Doon kami pupunta. Dito. Basta punta kami doon kasi inaya nila ako maglaro. Basta, kahit ayoko maglaro, tinatamad ako. Wala pa akong ligo. Hello po. Bye! Japan po, Japan po, Japan po. Ay, wala dyan! Ano? Okay, wait lang. Bibilang pa, oy. Oh. 10, 20, 30, 40, 50.
In a world that's quick to judge,
I'm very clingy type of girl to the point that some people may misunderstood my attitude. That's the real Fyang. You all a very clingy type of girl whenever she feels like home is her home. Gusto ko talagang iahon lahat ng family ko sa hirap. Naawa ko din sa mga little cousin ko na ayoko nang nakikita silang binubuli. Kasi ganun yung estado ng buhay nila. Kasi nabully din ako before na yung estado ng buhay ko, ganun lang. Yung mga little cousin ko, pag may nang hinihiling sa akin, tas kaya ko naman ibigay, binibigay ko for them. Akin, alam mo ate, proud ako sa'yo. Kasi every time na kulang or pag sa family natin, may nangyayari, ikaw yung sumasalo. Kaya kong mag-zero for them. Kasi aanhin ko yung pera ko. Hindi ko naman din naman to ginagawa para sa sarili ko lang. Kasi para sa kanila talaga.
Nagkaroon ka na ba ng 1 milyon?
Madam, bakit ganyan yung tanong? Yes po, madam.
Nahihiya ka ba?
Hindi naman. Ayoko lang ng ganong tanong, madam. Isipin ng mga people, sobrang mayabang ako, ganun.
Bakit mo tinanggihan ang 1 milyon?
Nilagay po ako ng mga taong sumusuporta sa akin para maging Big Four. And if tatanggapin ko po yung 1 million, parang useless lang yung pagsuporta nila sa akin.